Nag-home service na naman kami mga master. Yung assistant ko nag-groom na oh. Malupit. Basic lang mga master oh. Napakaangas, napakagaling. Yan, inupuan lang oh. Napakaangas, men. Sa tingin ko mga master, balang araw mas magaling pa ito sa akin. Mas mahusay pa ito. Kasi bago pa lang, gusto na niyang matutong maggupit ng aso. Yan mga master oh. Sobrang lupit oh. Mabilis nang humagod. Gusto niya talagang matuto mga master. Magiging master pa ito kaysa akin balang araw.